Meron po ako 120, tsaka po,
120. Pumili ka ng walis mo, ne.
tsaka 220.
Ha? Magkano yan?
Ito 220, tapos ito Baguio 120 po.
220. Baguio yan?
Opo. Ah, di, pero Bataan po ako.
Baka Tagaytay lang yan, ha?
Hindi po, Bataan po.
Ah, Bataan.
Balanga Bukay po ako.
Ne, gusto mo ba ng walis?
Opo.
Matibay po yan.
Eh, ano pili mo?
Pangtanggal natin ng ano, alikabok.
Ano pili mo?
Ito pong maliit.
Ay,
Ano ka ba? Ba't ang lambot niyan? Bakit yung malambot? Pipili ka lang, di gusto mo malambot. <laughs> Yung ano kunin mo?
Ito po yung matigas.
Yung, ayan, yung matigas kunin mo. Matagal ma...
Matibay naman po yan, ma'am. Boneless ribbon, no?
Ito kunin mo matigas para matigas kunin mo para hindi mahugot.
Ito po, matigas. Pangtanggal natin ng alikabok.
Yan ang kunin mo. Magkano isa nito, kuya? Yung matigas para hindi mahugot, ha?
Opo. 100 na lang po yan, ma'am.
100 na lang.
Opo.
Eh, ikaw, magkano ka, kuya? <laughs> 100. O, sige, kumuha ka ng isa.
Opo.
O, ngayon, guys, bibigyan ko kayo ng payo. Hawakan mo to.
Matibay po.
Hawakan mo rin to.
Boneless ribbon po.
O, tingnan mo to, guys, ang lambot. O, mabilis
Wala po siya naglalagas.
mahugot yan. Ito kunin mo matigas para hindi mahuhugot. O, di ba? Tama yung advice ko, guys. Yan ang bibilihin nyo. Yung matigas. Ay, sorry, kuya. Baka bilihin nyo rin itong malambot.
Opo, hindi po.
Yung may gusto sa malambot, gusto sa may matigas. <laughs> Ayan. O, sige, kunin mo na yan. Bayaran mo na.
Kaya matibay po yan, ma'am.
Okay.
Bata hima po.
Tawag doon?
Opo, yun o, para po di siya matanggal yung pagkalaga.
Ah, may tahi na sa loob.
Opo, para po ano.
Ah, hindi kagaya ng iba, parang tinatali lang.
Opo, kaya po yung walis nila, medyo naglalagas po.
Ah, oh.
Eh, yung Bataan po, boneless ribbon po matibay.
Ah, okay. Kumain ka na ba, kuya?
Kasi, <laughs> oo, kumain na po.
<laughs> Kumain ka na?
Opo.
Ang ganda naman ng mga walis ni kuya, oh.
Walis Bataan po, ma'am.
Oo. Asan yung bayad?
<laughs> Saka po ito mga
Magkano yung kinuha ko, kuya?
yung pong maliit po, 100 po.
Wala na nang bawas yon.
Mura na po kasi yun, ma'am, matibay na po sa quality.
100 buy one take one. Oh, ah, isa lang.
Isa lang po, ma'am.
O sige, bibigyan kita ng 200.
Ay, salamat, ma'am.
Para may pangkain ka na, ha?
Opo. Eh, malaking bagay po ito, ma'am.
O, ayan. Oo.
Eh, kasi zero po naglalakad.
Oo. Kumain ka ng ano.
Sana sa init po kami, sana sa lamig.
Kumain ka ng tapa.
<laughs> <laughs> Salamat po.
<laughs> O, ayan. Okay. Pasensya ka na dyan, 100 lang, ha?
Oh, okay lang po. Kasi mas mabuti po yung nabigyan kahit magkano lang po kasi ano po talaga. Mas malaki tulong po sa Bataan pa po.
Saan ka ba nauwi? Bataan? Ano ba yan? Magkano pa masahe mo?
Balikan mo, 1,000, no? Kasama pagkain, mga 1,1, may 1.
Sa'yo ba kami lagi nabili?
Opo, yung pangagi po nabili siguro sa
Ah, kapatid mo yon?
Hindi, si kuya po. Nabili po sa akin yung pangalo. Kayo po dati.
Ah, oo, ito. Oo.
Nakabili na po kayo sa akin yun. Kaya, ah,
Ah, sige, sige. Lagi ka pupunta rito, ha? Thank you, kuya. Pasensya ka na sa bigay namin.
opo, sa biyaya rin po ito, ma'am. Ah.
Para tuloy nakukonsensya ako.
Oh, hindi po, ma'am. Mas malaking bagay po ito.
Okay. Oo.
Pampamilya na po ito eh.
Ah, sige, thank you, kuya.
Kaysa magnakaw po ako, ma'am, eh, mas marangal po yung ganyan.
Oo.
Kahit mainit na ano po namin.
Ah, wow. Thank you, kuya, ha.
Opo, ay, opo.
Mag-iingat ka. Uminom ka maraming tubig. Ah, sige, bigyan kita baso.
Opo.
Uminom ka tubig.
<chuckles>
May tubigan ka ba? Wala.
Ay, mabigat po, ma'am. Bisan kaya nakikinom lang po kami.
Ah, wala kang tubigan. O, sige, bibigyan kita baso. Kita ko sa taas, ha.
<chuckles> Oh, di, mabigat po, ma'am.
Baunin mo na, ha. Hindi, may bibigay ako sa'yo. Teka lang.
Ah, salamat po.
Antayin mo ako. Okay.
Ay, salamat po, ma'am.
Suot mo to, ha.
Opo, sige po. Promise.
Ay mo, alika. Hindi, pahiramin mo siya tubig. Pahiramin mo na kuya, si kuya ng tubig. Kuya, suot mo yan, ha.
Ah, opo, sige po. Pagtitinda po, ma'am, marurumi yan.
Ay! <laughs> Pambahay mo lang yan.
Opo, kasi pagka nagtinda, ma'am, tingnan niyo po nabubutas po yung ano sa
Kunyari. Ay, dapat pala mas makapal. Gusto mo ba ng unan?
hindi po, binibigyan ko na rin nung sapin eh.
Ah, sapin.
Ah, minsan na kaya na pumuputok ko yung ano niya, dito.
Okay. Bigyan mo. Oo. Ay, pucha. Tingin. Pucha na.
Hmm.
Ay, kawawa ka naman.
Opo. Okay lang po yun, basta.
Diba, ganyan talaga pag sacrifice. Bigyan mo siya ng baso, kuya.
Opo.
Ay, baso.
Para malakas magbuhat.
Ah, gano'n.
<laughs>
Oo nga, sting. Oh, sting daw pala gusto.
Hindi, kasi cobra na lang.
Ah, cobra.
Di ba lang uminom na kasi masyado matamis.
Pero bigyan mo rin siya ng baso. Iinom muna si kuya. Kuya, uminom ka ng maraming tubig para hindi ka ma-high blood.
Um, ba, baka makita niyo pa ito pag pangalis ko.
Ah, kuya, uminom ka maraming tubig para hindi ka ma-high blood, ha?
Opo.
Mag-iingat ka, ha? Ayan, dami niyang tindang walis.
Opo, sige po, pasensya na rin po.
Guys, bumili kayo dito, ha? Mabeto si kuya. Ayan. Uminom ka ng sting, tas marami.
Basta marangal lang po.
Ah, tas uminom ka tubig.
Ah.
Ah, kuha ng baso.